Hi guys! Mag-guys guys sa ko. <laughs> Maayong hapon, guys.
Ah, nini, kaya ko vlog vlog nini.
See?
Nini.
Nga nakita ka?
Hmm, vlog vlog itong dito ko sa ila, vlog vlog.
Oh.
Itong wa pa na ko i-vlog, vlog.
Mm. Guys, hapon na guys. Ara katugnaw guys. Ano ba yan?
Parang bukid na na.
Mura mag Little Baguio ah. Little Baguio. Damit ko guys sa pangtulog ah.
Kumpara doon sa Mas starchy.
Mura nagduster. <laughs> Mura nag-itrapuhay ba sa, sa higa. Isuot lang yapot.
Kaya pala, tinatawag siyang panaginip ng mga dalaga sa Jiangxi.
Tugnaw kaayo guys. Muabot daw ang bagyo daw, ugma, ugma og sa Pizza five, ingko. Kung kailan may pasok, saka pa dumating ang bagyo.
Ah.
Kung walang pasok, hindi nagbagyo. Kahirapan yung may mga pasok ba?
Uwan-uwan lang, dili lang kusog ang hangin. Delikado.
May lagi uwan nga hinay lang, unya tingkusog ng uwan.
Ano, kusog ang uwan o hinay, uh, kusog ang hangin.
Ah,
Ana.
kusog ah, pangit kayo maglabaklay nga. Kuan ulan kay mabasa ka.
Ano dyan?
Hala ka unsa man ni ubang lagi ni oh, unsa ni ma?
Asa na?
Mahigpit ang magulang kapag nalaman nila
Kaon lamok?
Katol man.
naghatid sa akin, mapapagalitan ako.
Kaon lamok.
Kaon siguro ni.
Salamat ha.
Perti man tugnawan niya katol iyo.
Kaon na sila mo kay? Nagpulang na.
Kinain na sa lamok kay.
Di ako delivery, dumaraan lang ako.
Ay, Diyos ko.
Umuwi ka na.
Ah.
Ako pa yung karon.
Pag uwi namin kanina, ulan.
Hindi ka na
Nakaraos din.
Hanggang pagbaba ko, maulan. Ay, Diyos ko. Nagkahirap-hirap ako sa bus. Puno na akong nasakyan.
Ate Jean, tignan ninyo ang dala kong masarap.
Bakasyon ng apat na araw, guys. Hindi nag, ano, hindi nag ulan. Ngayon, tuloy na may pasok. Ulan. Lumayat ako, guys, oh. Hmm?
Tada, pangmayaman lang ang makaka-enjoy ng ganitong pagkain.
Lumayat. Yung mukha ko ay ano na.
Basta masasarap tong pagkain. Kayo na kumain.
Botilya.
Ate Jinse, hindi ka kakain.
May laman.
Kakain na ako bago pa ako nag...
May laman ang akong mukha.
Kayo na. Mga bata kailangan lumaki.
Pihok na.
Bilis mo namang nakabalik.
Piyahok.
Hindi kami inatake ni Mister Gomez.
Payat og mukha.
Mula Gagang igno.
Naka-discharge na siya. Ingat ka kay Gusi Ian. Yung secretary niya ay pasaway.
Balibad si Samuel.
Mm.
Niwang kay naong.
Pero, yung class A na damit mo, ang ganda ng pagkakagaya.
Busok maglawas.
Kahit si hindi nakahalata.
Oh, ba't ganyan, no?
Sabi ng tindero, walang makakatalo.
Pag ako makasahod sa kuha ng milyon.
Totoo pala talaga. Sa kanya na lang utang.
<laughs> Milyon di ay. <laughs> Magmilyon eh. Magpa, ano ko ng mukha. <laughs> Magpadagdag ko darag laman.
Na. Wa sa Ginoo
Sige, bababa na ako.
O tayo ang brato na prito kikilong unsa na mo tungkol sap sap ang ilong.
Tugnaw man guys. Ay, aron makatugnaw ka adyo. Tugnaw ka yung panahon. Ang isa kong anakis guys, nandiyan lang sa loob guys, kay na ano daw siya, na, na viral. <laughs>
Nabayad.
Na viral daw kuno siya. Na viral influence. <laughs>
Okay pa tumaro na nimo ko kaya to kaya na to makato.
Sa may patumar?
Tumo atilitan.
Atretan?
Hmm.
Ay, oo nga no.
Napa man to? Bihira to.
Kalang.
Saan mo ako dadalhin?
Thank you guys. Thank you for watching guys.